Yan mga guys, ngayon company swimming kami, outing dito sa Rio Villanuevo Resort dito sa Cavite. Indang Cavite mga guys, ayan. Nandito yung mga kasama namin, oh, ayan oh. Ayan, nagkukwentuhan na. Andun sa baba, naghakot na kami ng mga gamit. Ayan. Yung aming mga engineer nandito, ayan. Ayan mga guys, ang gaganda ng kwan dito. Kasi overnight ng swimming kami. Ayan mga guys, nag-umpisa na yung mga tropa sa pagkanta sa video okay. Ayan. Bababa na tayo dyan. At kararating din namin dyan. Kaya ako bumaba na dyan sa video okay kasi hindi na makapag-antay yung mga kasamahan namin. Ayan. Nag-umpisa na kami sa pag-video okay dyan. Napakaganda. Ayan. Si Manokdok. Ayan o. Ayan ang video okay. Pinoy na Pinoy talaga. Ayan ang aming mga gamit na ibinaba. Pero nandun, marami pa yan doon sa taas. Hindi pa nakapagluto. Ayan yung mga aming mga kasamahan. Kaya mas maganda yung nakapag-swimming sa gabi. Tawag dito yung night swimming. Para mas maganda. Ayan, kumakanta din yung aming foreman. Kaya nag voice over na tayo mga guys kasi video okay kasi yan eh. Sobrang ingay. Napakalakas ang music. Kaya nag voice over lang tayo. Ayan, tawanan yung mga tropa. Kaya napakaganda na minsan ay magsama-sama kami sa isang swimming. Tinatawag dito night swimming. Para pagbalik naman sa trabaho ay fresh na fresh naman yung ating mga sarili. Hindi na yung puro plano na sa pagtrabaho kung paano magdiskarte ang sa trabaho. Hindi may stress. Ayan. Kasi nakakapag-relax ka pagka nakapag-swimming. Yan. Napakaganda talaga. Ito guys, naglalakad ako dito. May tawag dito, kumbaga hanging bridge din to. Pero nandun pa yan sa taas yung aming tulugan. Kumbaga yung dinaanan ko kanina, yung pinagkakantahan ay diyan kami magluluto. Ayun, meron na naliligo. Malalim pala ang kwan dyan kasi nandun sila sa pangbata yan 3 feet, nandun yung 5 feet saka 6 feet sa baba.
Ayan mga guys, napakagandang experience sa gabing ito. Ayan. Ayan mga guys, bumaba naman tayo dito papunta sa falls. Sa swimming falls ha. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito. Pasyal-pasyal. Ayan, pakita muna natin sa inyo yung kapaligiran kasi hindi naman natin makita gaano kasi madilim eh. Ayan. Ayan mga guys, paikot-ikot muna tayo dito habang hindi pa tayo nakapunta doon sa kabila. Ayan, maglalakad tayo dito para ipakita natin sa inyo yung kagandahan sa kanilang mga swimming pool dito, no? Para mas maganda. Ayan. Ikot-ikot muna tayo rito para maganda. Kasi hindi pa naman natin alam kung saan banda dito yung pinakamalalim, pero nandun to sa baba. Kaya maglakad-lakad muna tayo dito para mas maganda. Ang ganda ng mga kasi maraming mga halaman. Ayan, may naliligo na. Ang ganda ng mga may mga pailaw din sila, oh. Kaya ganyan. The best talaga pagka sa gabi kasi hindi mainit. Kaya lang malamig ang tubig nito kasi running water nito mga guys. Ayan mga guys, balik na tayo dito sa taas sa ating pinanggalingan at nag-ikot-ikot na tayo. Pero di pa tapos sa pag-iikot natin. Ayan, nagbalik lang muna ako rito sa taas. Ayan, para makakita ko yung mga samahan ko at kunin ko muna yung mga makakainom ng tubig. Ayan. Ayan mga guys, nag-uumpisa na kami sa pagkain dito. Ayan, nag-unti-unti na kami dumadami dito, nag-ipon-ipon na kami. Ayan, shout out nga pala sa kay Ma'am Sonia Tinson. Ayan, shout out po sa iyo, ma'am. Ayan, kain po tayo. Nandito kami sa resort dito sa Cavite. Ayan, shout out ulit kay Sonia Tinson. Tiston. Ayan, shout out sa iyo, ma'am. Ayan, nandito kami, kainan muna.
Ayan, habang masaya mga tropa, mag-shoutout muna tayo din sa ating mga followers. Ayan, shoutout din kay Rams Sky. Ayan, shoutout din sa iyo, idol. At magandang gabi sa inyo. Kain po tayo. Ayan. At nandito kami sa resort. Happy happy muna. So, good morning sa inyo lahat. Nandito pa rin kami sa resort. Ayan. Ito yung aming inuupahan mga guys. Ayan. Ang ganda. Ayan. Ito yung sa baba. Maraming mga naliligo. Ayan o. Napakalaki pala itong resort to mga guys. Ayan. At bababa na kami. So, mga guys, napakagandang lugar. May kuweba-kuweba din pala doon sa kabila oh. Ayan. Ayan. Maganda palang mga kan dito guys. Ayan mga guys, oh, pakita natin sa inyo yung kanilang swimming pool. Ito yung tinatawag na 6 feet. Saka yung 5 feet nila na malalalim. Ayan, ito yung 4 feet. Ayan, lakad muna tayo dito sa taas para makita natin sa inyo. Ayan, maganda pala dito. Ayan oh, malinis, maganda. Maganda pala ang design oh, nasa bundok. Ang ganda na tanawin dito. Ayan, kaya nagala-gala tayo dahil umaga. At mamaya-maya, uwi na rin kami mamaya-maya. Kaya night swimming lang yung sa amin. Para enjoy lang. Ayan, balik muna tayo. Lakad muna tayo pabalik. Ang ganda pala dito mga guys, no? Maglakad-lakad sa umaga.
Kasi lilinisan nila yan. Ano, yung falls na pool nila. Swimming pool nila. Ayan. Kaya mas maganda na makikita mo yan yung mga bata nagtalunan. Ayan mga guys. Ayan, lakad muna tayo. Ayan, ganda ng kuweba. Ayan. Ito 5 feet. Ay, ito, ito. Kaya mga guys, habang naglalakad kami dito ay nakikita ko yung kagandahan dito sa resort na pinunta namin. Ayan yung mga kuweba sa ilog, ano yung kabila niya, doon sa kabilang dinaanan namin kaya kanina, doon kami dumaan. Ito naman yung pinakamalalim yung pala, yung 6 feet nila. Ayan, napakalalim pa yung may pasa yung slide. Ayan, grabe pa, ang ganda din pala dito sa kabila. Ayan mga guys, kasi nakikita nyo naman ang kagandahan. Oh. Ayan yung mga view. Ang ganda ng view. Ayan mga guys, sa oras na ito ay maliligo na kami dahil mamaya-maya aalis na kami, pauwi na kami. Kaya samantalahin muna namin na maligo dito sa 4 feet. Medyo mababaw na nga to kasi pumunta na nga kami kanina doon sa 6 feet. Kaya parang dito na lang pinagpasya namin na dito na lang kami maligo sa 4 feet para mas malapit doon sa mga gamit namin. Ayan, yung kasama ko, naghubad na rin ng damit kasi ako tumalon na ako. Napakalamig ang tubig pala dyan. Kasi ito guys, running water, napakaganda. At napakalinaw ang tubig. Ayan, yung kasama ko, maligo ba o hindi? Nagkamot pa nga ng katawan niya eh. Kaya napakaganda. Enjoy na enjoy kayo rito sa tag dito sa resort na pinunta namin. Dito sa Rio Villanuevo, Cavite. Indang Cavite yan mga guys. Maganda siya. Running water, ilog siya.
Yan, lalaki ng tiyan, oh. Kala mo mga buntis eh. Yan ang tawag na dugong. <laughs> Laki na tiyan. O, ayun. Talo na. Kaya sinamantala na namin guys na maligo kasi mamaya-maya aalis na kami. Kaya naligo na rin ako. Nauna-una na nga ako. Ayun na. Medyo sumisisid na rin ako. Ayan. Kaya napasukan pa nga ng tubig yung tainga ko. Yun, yung kasama ko rin. Tumalon na rin. Kaya ganun. Samantalahin na namin dahil mamaya-maya alis na talaga. Kasi nasa taas lang yung namin, yung aming inaupahan dyan. Pinaka-cottage niya. Ayan. Masaya. Na-experience mo yung night swimming sa gabi. Kaya lang napakalamig ang tubig. Hindi nga ako naligo nung gabi. Kasi napakalamig ang tubig. Ayan, paspas yung pagligo ko kasi sinasamantala ko talaga dahil siyempre kagabi hindi rin ako naligo. Pahinga muna, pagod din sa biyahe kasi napakalayo ang biyahe namin. Kaya ito, tapos puro pa traffic dinaanan namin kaya gano'n. Kumain na lang ako at nag-video-video muna tapos sabay tulog. Ngayon kinabukasan naligo na ako dyan. Ayan, napakaganda. Sarap ng buhay pag ganyan, no? Pa swimming-swimming lang. Kasi mahirap na puro trabaho na lang guys. Kaya nag-swimming na lang kami. Ayan. Ayan mga guys, pauwi na kami ngayon. Ayan. Nag-picture taking muna kami dito kasi tapos na yung aming night swimming. Ayan. Ayan si Papa P. Ayan, aming driver na mabilis tumakbo. Habol kami ng habol kahapon. Ayan, si Wonder Pet. Si Wonder Pet. Ayan, ito si Rio Villanuevo Resort. Ayan mga guys, uwi na kami.
Ayaw nila, sir. Ayaw nung iba. Saka may dadaanan lang sa dalawang kapatid ko, dadaanan ko rin.
Ayan. Ganda rito kasi makahoy mga guys. Ayan. Saka tahimik. Maingay lang dito dahil sa video okay.
Aling camera baga?
Kala namin andun. Doon kami nakatingin.
Pasa ko na lang sa picture tapos bigay ko na lang.
Malinaw.
Dito ka, maliit ka eh. Halika man, diyan ka naman.
Oy, compress!
Hulugan na lang, hulugan, hati-hati.
Smile, ah, smile.
Puno na yata.
Ay, video pala yun! Ay, video pala! Mali!
Tara, hoy. Magbuhat muna tayo.
Oh, buhat, buhat!
Nakangiti pa naman ako doon.
Okay guys, maraming salamat sa inyo sa lahat ng walang sawang sa pag-sponsor sa akin. Ingat po.
Ay, yung mga bubuhatin daw, kunin mo na.
Bye-bye.